Ang diwang makabayan ay hindi mabubura sa paglipas ng panahon. Hindi lumulumbay sa pag-usad ng sibilisasyon at hindi nabubura ng teknolohiya. Bagkus, habang tumatagal, ito ay lalong umiigting. Sapagkat patuloy natin itong paghalagaan at isinasabuhay. Ito ay nakikita sa pagtitiwala natin sa ating sariling lakas at paniniwalang nakasalalay sa ating pagpupunyagi ang pag-unlad ng ating bansa. Ito ay nakikita sa matapang nating paggiit sa ating karapatan at sa pagtanggol kung anong ang atin ayon sa ilalim ng batas, sang-ayon sa pandaigdigang kaayusan at sa mata ng ating Diyos. Ipagpatuloy natin ang laban at pagtiyak na ang bagong Pilipinas ay umapaw ng pag-asa, pagkakaisa at pagkakataon para sa susunod ng mga henerasyon.
Uh, isa pong napakalaking karangalan na ako ay mapili bilang isang Datu Lapu-Lapu na gaganap sa papel ni Datu Lapu-Lapu dito sa selebrasyon sa Kadaugan sa Mactan. Dahil uh, pang-apat na taon ko na itong gumaganap sa bilang Datu Lapu-Lapu sa Kadaugan sa Mactan at uh, talagang napakalaking karangalan na ako ay mapili. Bilang isang guro, bilang isang Pilipino, kailangan kong taglayin ang pagiging ang isang virtue ng pagiging isang bayani. Uh, hindi na po tayo nakatira doon sa panahon na tayo ay sinasakop ng mga dayuhan. Ngunit uh, merong mga pamamaraan na dapat nating gawin upang tayo ay magiging maituturing na uh, bagong Pilipino. At tayo ay karapat-dapat na maituring na maituring na isang mabuting mamamayan patungo sa bagong Pilipinas. Uh, mahalagang ating ipagdiwang ang ganitong oka- okasyon. Ito ay sa ating kasaysayan, ito yung pinakaunang pagkakataon na naipanalo natin ang ating ang ating bansa, ang pag ang, ang ating karapatan sa ating bansa. Uh, mahalaga itong paalala sa ating mga kababayan, sa bawat mamamayan, particularly sa kabataan, na tayo ay may dugong bayani at anumang pagsubok ang ating mararanasan, kaya nating lampasan dahil tayo ay mga anak ni Datu Lapu-Lapu. Ang masasabi ko sa mga Pilipino, sa mga mamamayang Pilipino, sa mga sa mga kabataan ay tayo ay pwedeng magiging bayani. We can be heroes in our little ways. We can be heroes, we can help in moving forward, in giving progress to our country. Tayo ay makakatulong sa pag, pag-angat ng ating bagong Pilipinas.
Malaking event ito kasi uh, Lapu-Lapu is the first Filipino hero at saka Ito makasaysayan, it's uh, it's a part of the history of uh, of the Philippines that uh, Lapu-Lapu reminds us, no, sa mga Pilipino na kailangan na magkaisa tayo sa laban sa mga hinaharap natin. So, kailangan tayong mag-iisa para sa bagong Pilipinas.